Bakit nga ba mahirap ang pagnenegosyo? Sa video na ito ay tatalakayin natin kung bakit nga ba mahirap ang pagnenegosyo. Kung ikaw ay gustong magsimula ng negosyo or nagsisimula ng magnegosyo at nahirapan, tapusin mo ang video na to dahil i-share ko sa iyo yung mga posibleng rason kung bakit mahirap ang pagnenegosyo. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong bumbero, entrepreneur at isang fitness enthusiast. Sa business, meron na akong more than 9 years na kabiguang experience sa pagbi-business at sa mga videos ko ay sinishare ko yung mga learnings ko at realization sa mga past business ko. At sinishare ko din sa mga videos ko yung mga fitness tips, no? Kung paano natin ma-maintain yung healthy at fit na katawan. At bago tayo magsimula mga kasinso, ito muna yung totoong kwento ng buhay ko, no? Way back 2015 ay bagong pasok ako sa BFP at yun nga, dahil binata, nagkaipon ako ng pera at naingganyong mag-business, no? At isa sa mga inspirasyon ko noon ay yung mga negosyante na nakikita kong maganda or magagara yung kanilang pamumuhay, no? Dahil sa pagnenegosyo. Kaya sinubukan kong mag-try ng mga business. So, nag-try ako ng mga iba't ibang business, lalong-lalo na sa farming ventures. At sa farming ventures ko noon mga kasinso ay na-try kong mag poultry, layer, yung free range chicken. Na-try ko ding mag-piggery, goat farm at saka yung rabbitry. So, na-realize ko noon mga kasinso na kadalasan talagang problema ko noon is yung mahal na feeds, no? So, habang dumadami yung livestock mo, mas lugi ka sa feeds kasi sobrang mahal. Pati na rin yung area, no, na mahirap talagang i-market kasi kailangan mo nang malayo ka sa community eh, kasi may magrereklamo, lalong-lalo na pag piggery at poultry. Medyo mabaho kasi yon. So, kailangan mong lumipat sa mas malayong lugar. So, at isa din yun sa mga naging problema ko no, yung transport or yung access ng lugar, no, from pag gusto ko nang ibenta yung mga produkto ko ay malayo sa market or sa community. So, at ang isa pang naging problema ko is yung mga permit talaga. So, kailangan nating kumuha talaga ng mga permit na nararapat, no? So, may mga bayarin din, may mga tax din, no? So, kailangan din natin mag-file ng tax. At ang isa pang naging problema ko is yung may mga malalaki ng mga farm talaga na nauna na kung magbebenta sila ay mas mura. Kaya yung mga small scale ay talagang malulugi, no? Especially sa pag-market na ng mga product. At isa pang naging problema ko, mga kaasenso, ay yung pagpapatayo ng mga bagong building kasi pag habang dumadami yung mga livestock, so kailangan kong magpapatayo talaga ng mas maraming building nang sa ganun ay hindi sila magsiksikan kasi nakakaapekto din yun sa kanilang paglaki, no? So yun, gastos na naman, malaking gastos at yung hindi ko pa nabawi yung return of investment ko sa unang mga livestock ay yan, may panibagong gastos na naman. So yan yung mga naging problema ko sa farming ventures. At after nun, mga kaasenso, ay natry ko ding mag food business, no? Kahit sa cart lang muna. So yun, natry kong mag rice toppings business, natry ko ding mag chicken pastel, kung ano-ano pa yung mga tinatry ko na mga food cart business. Natry ko ding mag sari-sari store at barbecuehan. So halos sa same lang din yung problema ko, no? Yung kailangan natin ng mga permit, kailangan natin ng puhunan habang nag-expand at yun, kailangan natin ng kasanayan, no? Yung mga advanced research kung paano natin palakihin yung ating business. At yun nga, sa mga past business ko ay kadalasan nag-fail talaga at kung may profit man ay na-realize ko na yung mga business na yun ay hindi scalable kaya yun, nahinto ko. Hanggang sa napunta ako sa banana chips sa business ko ngayon, mga kaasenso, na ito yung kasalukuyang nag-focus talaga ako dahil nakita ko na scalable siya at doable din at hindi rin kailangan ng malaking puhunan, no? So dito ako nag-focus ngayon. At sa mga past business ko, mga kaasenso, ay marami akong natutunan at realization, no, na na-apply ko at nakakatulong sa kasalukuyang business ko ngayon, no? So especially sa puhunan, no, kung saan tayo kukuha ng puhunan, paano natin mapalaki yung ating puhunan or yung ating sinimulang negosyo. So sa mga past business ko din yung mga pag-asikaso ng mga permit. So yun yung mga learnings ko na na-apply ko sa mga kasalukuyang business ko ngayon. At sa mga failures, hardships at mga problema na napagdaanan ko sa mga past na mga business ko, mga kaasenso, ay na-realize ko din na hindi talaga madali maging isang negosyante. So marami talaga tayong dapat i-consider, marami tayong dapat na isalang-alang, no? O, bago tayo maging isang ganap na negosyante.
At kasama na din dyan yung stress at risk, no? Sa stress, habang papalaki ng papalaki yung business mo ay paparami din ng paparami yung stress na mararanasan natin. I-consider at i-overcome din. Sa risk naman, so marami tayong dapat i-risk talaga, no? Especially sa oras, sa effort at saka sa pera din. At ito na mga kaasenso yung mga pangunahing sanhi kung bakit mahirap talaga ang pagnenegosyo. At ang number one mga kaasenso ay yung kakulangan sa puhunan. So, ito talaga yung kadalasang rason kung bakit yung nasimulan nating negosyo ay mahirap nating palakihin, no? Kasi kadalasan kapos talaga sa puhunan, no? Lalong-lalo na dito sa Pilipinas na yung mga tinatawag na investor ay magbibigay lang ng pera or mag-i-invest lang sa'yo kung may napapatunayan ka na or may successful ka na na business. Pero kung nagsisimula ka lang at wala ka pang napatunayan na naging successful na business, mahirap talagang kumuha ng mga puhunan na galing sa investor. So, ang nangyayari, so sariling bulsa talaga galing yung puhunan at alam naman natin na mahirap talagang mag-save ng pera para sa puhunan, no? So, yun yung isang naging problema natin kung bakit na napakahirap talagang mapalago yung ating negosyo. At ang kadalasang option din natin pag nagkulang tayo sa puhunan ay yun nga, no, uutang tayo sa mga lending company or sa mga bangko. At yun nga, may kalakip na tubo, no, na kadalasan din ay mga nasa 5%, which is malaking bagay na ho yun sa ating negosyo, no, na makakaapekto sa ating profit or yun nga, pag hindi natin na nalampasan yung tubo sa bangko na magiging profit natin sa ating negosyo ay tiyak na magkakaproblema talaga tayo na sa financial. At ang number 2 mga kaasenso ay yung mga permit. So kung magpapatayo tayo ng negosyo or magsisimula tayo ng negosyo, required talaga tayo na kumuha ng permit, no? Kung kahit may profit man or wala yung business natin, so yun, required talaga tayong kumuha ng permit. At yun nga, sa tax din, kailangan din natin ng magbayad ng tax, no, sa BIR. At kalakip niyan ay, yun nga, syempre may mga bayarin, no? Sa barangay permit, mayor's permit, sa BIR naman may mga tinatawag na income tax return. So kailangan nating mag-file, no? Annually or quarterly. Kung hindi ka naman na makapagbayad ng sa before deadline, so malaki din yung mga penalties, no? So yun yung isa sa mga problema nating mga negosyante or mga maliliit na negosyante, no? Yung permit at taxes.
Number 3 mga kaasenso ay yung kakulangan sa kaalaman at kasanayan. So, ito din yung isa sa rason kung bakit marami sa nagnegosyo ay nag-fail or lugi, no? Dahil kulang tayo sa research, no? Kulang tayo sa tinatawag na financial literacy at especially sa pagmamanage din ng mga tao or sa negosyo. So, ang kailangan natin gawin mga kaasenso ay kung may itatayo tayong negosyo, kailangan nating mag-research, magplano or kumonsulta sa mga taong naging successful na sa mga business, no? At kung ano man yung business na gusto mong simulan. So, kailangan natin ng mag-ask ng mga advice or mga bagay na ano yung mga dapat natin gawin. Nang sa ganun ay maiwasan natin yung mga pagkakamali at hindi pagkakaintindihan. Kasi ang business mga kaasenso ay malaking bagay ho yan, no? May maraming section din yan, no? So katulad ng production team, sa admin, sa marketing sales. Yan yung mga dapat nating i-consider talaga. At ang number 4 mga kaasenso ay yung tinatawag na kompetensya, no? So, dahil kadalasan dito sa Pilipinas ay halos pare-pareho lang yung mga negosyo. So, advantage yung mga nauna, yung mga malalaking kumpanya dahil nakakapag-presyo sila ng mas mura at mas malaki yung profit margin nila dahil kumpanya na sila eh. So, makakapagpresyo sila ng mura kaya yung mga nagsisimula pa lang ng magnegosyo ay nahihirapan na makipag-compete, no, sa mga na-establish na ng mga brands. So, yun nga, kung magnenegosyo tayo, dapat siguraduhin natin na mas quality yung ating product at yung may tinatawag na edge, no, sa ibang product na mga nauna na sa atin. Number 5 mga kaasenso ay yung pagbabago ng ekonomiya. So, example na dito is yung inflation, yung exchange rate, at saka yung mga buwis, no? Pag nagbabago ho yan, so malaking epekto ho yan sa operasyon ng ating negosyo or malaking epekto yan sa ating negosyo, no? So, lalong-lalo na pag nasanay na yung ating mga customers na yun yung presyo. So, pag nagbabago yung inflation rate or yung exchange rate ay syempre dapat mag-adapt din tayo kasi pag nanatili yung ganun yung negosyo natin, I'm sure na malulugi tayo. So, kailangan din nating sumabay sa kung ano man yung mga pagbabago, especially sa mga buwis. So, pag nagtaas yung mga buwis, syempre, magtataas din tayo ng mga presyo sa ating produkto o serbisyo na which is malaking epekto ho yan pag nasanay na yung mga customers natin sa ganong presyo. So, malaking epekto din yung pagbabago ng ekonomiya.
Panghuling rason, mga kaasenso, kung bakit mahirap talagang magnegosyo ay yung hindi maayos na pag-manage ng capital sa negosyo. So, ito yung kadalasang rason kung bakit nalulugi yung isang negosyo dahil yun nga, hindi maayos ng pag-manage ng tinatawag na cash flow or capital sa negosyo. So, ang cash flow nga pala, mga kaasenso, ay yung tuloy-tuloy na pag-ikot ng pera sa isang negosyo. So, halimbawa ng good cash flow ay yung kung may nagbebenta ka ng produkto o serbisyo ay dapat makuha mo kaagad yung bayad at ma-reinvest mo ulit sa iyong negosyo. At may isang technique nga pala, mga kaasenso, kung paano natin mapaganda yung ating cash flow, lalong-lalo na pag nagsisimula pa lang tayo sa business. So, ito yung tinatawag na pre-sale, no? Pag maganda yung reputation mo, maganda yung integridad ng business mo or yung brand mo, ay pwede mo itong gamitin yung tinatawag na pre-sale technique, no? So, kukunin mo yung mga pera ng buyers or ng customers mo at tsaka mo gagawin yung produkto o serbisyo at yun, doon mo i-provide, no? So, isiguraduhin mo lang na ma-provide mo yung kung ano man yung produkto na pre-sale mo. So, nang sa ganun ay may pera ka na pagpagawa ng produkto o serbisyo at at the same time, nandun na yung profit, no? So, yun yung magandang cash flow, yun yung magandang technique na gagamitin natin para magkaroon tayo ng magandang cash flow. Ang bad cash flow naman ay yung yun, sample dito is yung pinapautang natin yung ating produkto. So, dahil pinapautang natin yung ating produkto, so stuck yung pera natin. So, lugi tayo sa cash flow. So, cash flow, mga kaasenso, dapat tuloy-tuloy ang pag-ikot ng pera sa negosyo. At yun, mga kaasenso, yung mga iilang rason kung bakit mahirap talagang magnegosyo, lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Pero sa tamang pagpaplano, financial literacy at yung tamang strategy ay maaari nating malagpasan yung mga pagsubok na iyon. At bakit ko nga ba ginagawa ito, mga kaasenso, no? Bakit ko nga ba sinishare ito sa inyo? Dahil naniniwala talaga ako na ang pagnenegosyo ay malaking tulong ito upang umangat tayo sa buhay. Ang pagnenegosyo ay malaking tulong ito upang mapaunlad natin ang bansang Pilipinas. So, labanan natin yung hiya sa pagbebenta, labanan natin yung hiya sa pagnenegosyo at labanan natin yung mga taong mapanglamang sa atin sa pamamagitan ng pagnenegosyo. At nga pala, mga kaasenso, may community akong binubuo na tinatawag na Kaasenso Group, no? Sa group na yon ay nagsishare tayo ng mga negosyo tips, no? Base sa mga experience ko at sa mga experience ng ating mga kagrupo. At nagsishare rin ako ng mga fitness tips kung paano natin ma-maintain yung fit na katawan. Kaya click mo lang yung link at yun, pwede ka mag-join. Sama-sama tayong umasenso financially at physically. Kung nakaya kong magkaroon ng negosyo mga kaasenso, kung nakaya kong malabanan yung hirap ng pagnenegosyo, I'm sure talaga na mas kaya mo. Kaya simulan mo na at gawin mo na. Nga pala mga kaasenso, kung wala ka pang negosyo at gusto mong magsimula, open pa rin kami for business partner at reseller sa aming homemade healthy snacks na Pinoy's Banana Chips. So, mag-message ka lang. At lagi nating tatandaan mga kaasenso na kahit anumang hamon ng buhay, wag na wag kang susuko, never give up. Gawin mo lang kung ano yung dapat mong gawin. Do it now at syempre gawin mo kung ano yung tama. So, thank you for watching mga kaasenso at please like and share na rin. So, see you next vlog. Bye guys!